brum, brum ay. ay ulit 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 brum brum tayo brum brum, brum ay. ay Kanina naka five steps ka Siyempre di nakatni pauna yan eh brum brum tayo brum brum tayo na brum brum ay makdod makdod dali Pagbalo na kasi pipake ko niya mo, eh nebisa. Tang, eh kayo ang kukunan. Wow. Kahit ito kumang ni. Eh. Sige na, balik ka. Balik ka. Makdo ka, no? Makdo. ah, hey, namig na, lang <laughs> din eh. Sige na, nak. Ba't dahan-dahan ka? Okay. Sayang legs mo, laki-laki, oh. May pagal na yan kanya. brum. Brum. ですか。<laughs>